Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan para sa Aries ngayong araw, nangingibabaw ang kasiglahan sa paggawa ng mga bagay na gusto mong matapos. May kasamang pagiging matapang sa pagharap sa mga hamon at hindi takot sumubok ng bagong paraan para mapabuti ang ginagawa. Ayaw sa mga mabagal kumilos at mas gusto ang mabilis na resulta. May kaseryosohan sa gawain, pero marunong ding magbigay ng oras para sa kasiyahan kasama ang mga mahal sa buhay. Iwas sa pakikipagdiskusyon na walang patutunguhan at mas gusto ang tahimik na pagtutok sa layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat may mga biglaang pangyayari, kaya laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan para sa Taurus ngayong araw, nangingibabaw ang tiyaga at pagiging praktikal sa bawat hakbang. Pinahahalagahan ang kalidad kaysa bilis, at mas gusto ang maayos na proseso. May pag-iingat sa paggastos at mas inuuna ang pangangailangan kaysa luho. Kapag nasa trabaho, mas gusto ang tahimik na kapaligiran para makapag-concentrate. May malasakit sa pamilya at handang umalalay sa oras ng pangangailangan. Iwas sa mga usapang puno ng drama at mas pipiliing tumahimik kaysa makisali sa gulo. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat may mga biglaang pangyayari, kaya laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan para sa Gemini ngayong araw, nangingibabaw ang talino at galing sa pakikipag-usap. Mabilis makaisip ng solusyon sa mga problema at mahusay sa pag-aayos ng plano. Maaaring dumating ang pagkakataon na kakailanganin mong magpaliwanag o magbigay ng payo sa iba, at handa ka para dito. Iwas sa walang saysay na chismis at mas gusto ang mga usapan na may kabuluhan. Sa trabaho, mahusay sa multitasking ngunit kailangan ding mag-ingat na hindi magkalat sa dami ng ginagawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat may mga biglaang pangyayari, kaya laging maging maingat.
Cancer. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan para sa Cancer ngayong araw, nangingibabaw ang malasakit at pag-aalaga sa mga taong mahalaga sa iyo. Mas gusto ang tahimik na kapaligiran at mas maraming oras kasama ang pamilya. Madaling maapektuhan ng emosyon kaya dapat mag-ingat na hindi sobra-sobra ang pag-aalala. Sa trabaho, mas maayos ang resulta kapag nasa komportableng lugar at walang masyadong istorbo. Maingat sa paghawak ng pera at mas inuuna ang gastusin para sa tahanan. Malambot ang puso kaya madaling tumulong sa nangangailangan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat may mga biglaang pangyayari, kaya laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan para sa Leo ngayong araw, nangingibabaw ang kumpiyansa at pagiging determinado. Gusto ang pagiging leader at hindi natatakot ipahayag ang opinyon. Maaaring magkaroon ng pagkakataon na ikaw ang maging sentro ng atensyon, kaya samantalahin ito sa tamang paraan. Ayaw ng mga taong walang respeto at mas gusto ang malinaw na usapan. Sa trabaho, maayos ang direksyon ng ginagawa basta't may malinaw na plano. Marunong magpahalaga sa mga taong nagbibigay ng suporta at hindi nakakalimot magpasalamat. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat may mga biglaang pangyayari, kaya laging maging maingat. Virgo. Sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan para sa Virgo ngayong araw, nangingibabaw ang pagiging maingat at organisado. Mas gusto ang malinaw na sistema at maayos na pagplano bago kumilos. Maaaring maging mapanuri sa sarili at sa gawa ng iba, kaya't kailangang iwasan ang sobrang pagkritiko upang hindi makaapekto sa samahan. Sa trabaho, mahusay sa detalye at hindi basta pumapayag sa gawaing minadali. Matipid at praktikal sa pamamahala ng pera. Sa tahanan, mas gusto ang kaayusan at kalinisan para magaan ang pakiramdam. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat may mga biglaang pangyayari, kaya laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, mas pipiliin mong mapanatili ang maayos na balanse sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Maingat ka sa pagpapasya at ayaw mong magpadalos-dalos sa anumang bagay. May malasakit ka sa kapwa at handang makinig sa kanilang hinaing, ngunit alam mo kung kailan ka dapat magsabi ng hindi, para hindi ka mapagsamantalahan.
Pinahahalagahan mo ang kapayapaan sa tahanan at iiwas sa anumang pagtatalo. Maingat ka rin sa mga usaping may kinalaman sa pera, at ayaw mong mapasok sa alitan tungkol dito. At tandaan, ang mga kaganapan sa kalikasan ay maaaring magbago sa isang iglap, kaya panatilihing malinaw ang isip at bukas ang puso. Scorpio, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, lalabas ang iyong pagiging masigasig at determinado. Hindi ka madaling matinag sa mga hamon at handa mong ipaglaban ang mga taong mahalaga sa iyo. Maingat ka sa pagbabahagi ng personal na impormasyon, at pinipili mong manatiling pribado sa ilang aspeto ng buhay. May malalim kang pag-unawa sa emosyon ng iba, ngunit kapag nasaktan ka, mahirap ibalik ang tiwala. Pagdating sa trabaho o hanap buhay, ayaw mo ng kalokohan at gusto mo ay malinaw at tapat na sistema. At tandaan, ang biglaang pagbabago ng kalikasan ay maaaring magdala ng parehong oportunidad at pagsubok, kaya laging maghanda. Sagittarius, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, mas nanaisin mong maging malaya sa iyong mga kilos at desisyon. Ayaw mong mahadlangan ang mga plano mo at mas gugustuhin mong kumilos sa sariling paraan. Bukas ka sa bagong kaalaman at karanasan, at gusto mong makipag-usap sa mga taong may magagandang ideya. May ugali kang magsabi ng totoo kahit minsan ay masakit pakinggan, ngunit dala ito ng layuning makatulong. Ayaw mo ng pakikipagdiskusyon na walang patutunguhan at mas gusto mong mag-focus sa mga positibong bagay. At tandaan, ang mga pagbabagong dala ng kalikasan ay dumarating ng walang babala, kaya maging alerto sa pagkakataong magdadala ng swerte. Capricorn, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, malakas ang iyong disiplina at seryosong pananaw sa mga gawain. Hindi ka madaling madistract at gusto mong matapos ang sinimulan mo ng maayos. Pinapahalagahan mo ang oras at hindi mo gusto ang nasasayang ito sa walang saysay na bagay. Pagdating sa pamilya, handa kang maglaan ng oras at suporta lalo na kung may nangangailangan ng tulong. Sa usaping pinansyal, mas gusto mo ang sigurado at ligtas kaysa sa mga mapanganib na paraan ng kita. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay maaaring magdala ng biglaang pagbabago, kaya huwag mawalan ng pokus sa iyong mga layunin.
Aquarius. Sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, lalabas ang iyong pagiging malikhain at bukas sa kakaibang ideya. Gusto mong gumawa ng mga bagay sa paraang naiiba sa nakasanayan ng iba. Maalaga ka sa mga mahal mo sa buhay at handang tumulong kahit walang kapalit. May hilig ka sa mga makabuluhang usapan at ayaw mo ng chismis o walang saysay na balita. Maingat ka sa mga desisyon lalo na kung may kinalaman sa hinaharap. At tandaan, ang mga pagbabagong dala ng kalikasan ay maaaring magbukas ng bagong oportunidad, kaya maging handa sa pagyakap dito. Pisces, sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan ngayong araw, mas lalakas ang iyong pakiramdam at malasakit sa kapwa. Madali mong maramdaman ang pangangailangan ng ibang tao at handa kang magbigay ng tulong sa abot ng makakaya mo. May hilig ka sa tahimik at payapang kapaligiran para makapag-isip ng malinaw. Pinahahalagahan mo ang tiwala, at kapag nasira ito, mahirap ibalik. Ayaw mo ng pakikipagtalo at mas gusto mong umiwas sa mga sitwasyong magdudulot ng sama ng loob. At tandaan, ang galaw ng kalikasan ay biglaan, kaya pahalagahan ang mga tao at pagkakataong dumarating sa tamang oras.